Mali nang nasakyan ka, sir, ah. Nandun ako kanina, nakita ko kayo. Ano ba sabi sa'yo?
Tinanong ko po, James, yung pangalan ko po, James po ba? Tapos binigyan na ako ng helmet.
Oh. <laughs>
Akala ko tuloy, ayun.
Ah, tayo. Meron ka, Paps?
Ha?
Meron ka?
Kadrop ko lang.
Nakakadrop? Di sumasagot yung ano. Hello, sir? Di sumasagot eh. James po? Oo. Mali nang nasakyan ka, sir, ah. Nandun ako kanina, nakita ko kayo. Tawag ako ng tawag eh. <laughs> Ano man sabi sa'yo? No, Paps, mali ka ng ano ah. <laughs>
Akala ko Lea ang pangalan ko nung lumapit sa akin eh. Wala ko malapit, malapit.
Nakita ko kayo dyan, ah. Nandyan ako.
Hindi kita nakita eh.
<laughs>
Dito po ako.
Ah, sige, Paps. Sabi ko na nga ba eh. Pero kasi kanina pa rin siya dyan, nauna siya dyan eh.
Ah,
Nag-aantay pagdating ko. Eh, nung paglabas mo, sir, kakarating ko lang din.
akala ko po kasi, ayun eh.
Hindi ako makatawid agad eh.
Hindi ko po kayo napansin, siya lang napansin ko.
Oo. Ano ba sabi sa'yo?
Tinanong ko po, James, yung pangalan ko po, James po ba? Tapos binigyan na ako ng helmet.
Oh.
Akala ko tuloy, ayun.
<laughs>
Eh, ang napansin ko din, yung plate number iba.
Iba?
Eh, minsan kasi po, ganun din talaga eh.
Oo.
Napansin ko po, chinek ko yung cellphone ko, ya.
Oo, nagri-ring.
Nakita, oh, may tumatawag. Ang ano ko, baka siya. Eh, di tinanong ko.
Oh.
Tiningnan ko, yung rider nandun pa rin, ako gumagalaw na.
Ah, okey.
Kaya sabi ko, mali nang nasakay.
Sasakyan. Buti di pa kayo nakakalayo.
Oo eh.
Hindi, kung saan kayo mapupunta nun, sir.
<laughs>
<laughs> Magugulat ka na lang, iba na yung dinadaanan.
Kaya nga. <laughs>
<laughs>